May Arabo ah. Diretso lang. So, yung po, no? <laughs> What's up po sa inyo? IKEA vlog po tayo guys. So basically guys, nandito pala kami sa MOA. Gagala lang kami dito sa IKEA. Saan? Hanap lang kami ng makakainan guys.
Hi guys.
Ano masasabi mo nagpunta ka sa MOA ngayong araw?
Sobrang daming tao.
Tapos?
Ganda. Maganda ang vibes.
Maganda ang vibes.
Bagong lugar.
Masaya daw si nanay ngayon guys kasi ngayon lang siya uli nakagala. Ngayon nandito kami sa MOA guys at maghahanap kami ng makakain. So hindi namin alam kung sinangag sa itlog ba yung makakain namin. O mas masarap ka magluto, Nay.
Siyempre.
Alin? Ang inang taba ko na sa video.
Yan.
Daniel Padilla in the house. Kaliwa. Ha? Anong gagawin?
Ayun ang kama niya. Kama nito ko, 27. Ayun o.
2.7 lang.
Ayun o.
May kama na si Brooke.
Ayun o, tsaka <laughs> Kuha ka ng ganyan, dapat yung mga gamit. Yung parang plastic na bibili yun.
Ang kamalayan ko sa paggawa ng mga ganyan.
Ano to? Ano to yan? Relo? Anak, ano yan? Relo?
Toke ang tawag dyan.
Lalagyan ng number?
Bibili ka niya, wala ka namang battery.
140.
140 lang, meron ka na. Oh. Ano yan, lapis?
Oo. Pag may ano ka, may gusto kang bilhin.
Isusulat mo? Ayos din ano, pagka may listahan ka na mabibilan.
Sala, ayan.
Oo.
Ganyan ako eh. Magkano? May ganyan ka?
Ikaw ba?
Asan?
120 pesos yan.
Kay tatay, bibigay ko.
Bigay mo na lang kay tatay.
Kasi pag nanonood siya, wala siyang lalagyan dun sa ano eh. Gusto ko kasi magkape. Ito gulay, may gulay. Mahal yun.
Ano ba doon?
Kung sa glass press ko, pero lang available sa
Sarap niyan, te ah. Pwede ba kumuha na isa dyan?
Hindi nga naman.
Hanggang sa dulo ng mundo.
Andito yung ano?
Dito tayo. Ay, dun kasi tayo. Kaso lang, wala namang malulusutan. Ah, ito. Ito. Ata leaves.
Hi guys. Open.
Ha? Oo.
Bukas.
Akon, them shady, beautiful. Salamat eh. Wait. Ah, ito te, walang coke. Ah, saan? Pwede ka na kumuha doon. Kaya kukuha.
Sa nakikita mo yung mga pindutan. Dito yun sa may Oo,
Unlimited yan? Unlimited Coke. Ah, ano na? Ah, ito. Hot drinks. Ah, ito. Coke Zero. So, yun po, no? What's up sa inyo, mga kaibigan? So, magpapagupit pala ako ngayon. Pala si Army, ang aking irog.
Ano? Irog.
So, ayan lang. Gupitan niya ako.
Sinusuklay.
Wait lang, kukuha lang ako suklay. Haba na eh, no? Haba na ba?
Super.
Super na ba?
Like, super duper.
So, ayan na po yung...
Ah, tignan mo. Ayan, ganyan. Wait lang. Seryoso. No!
Parang gunting naman ang ginugupit mo. Ay, parang gunting. Parang papel.
Uy,
Gamitan mo na ano, yung tining scissor. Kung hindi ka ano, yan.
ano na? Anong gagawin?
Parang papel yung ginugupit mo kasi.
Ganyan, di ba? Di ako paano ito?
O, di ba nipis na?
Papanot na yan.
Hindi panot, poknat.
Dito, wag mo ko.
O, ilikod mo na pagpukusan mo. O, yan. Diyan ka magaling eh.
Ano gagawin? Ganun, ganun din.
Bawasan mo pa rin.
Alin yung dito sa taas?
Oo, oh, pantay-pantay mo.
Sure ka ba?
Oo nga, ano ba to? Kanina pa tayo sure eh. <laughs> Hanggang ngayon ba hindi ka pa sure? Parang naman nagtitrip ka lang eh.
Eh, hindi!
Ayusin mo.
Gugupitin ko pa siya ng ganyan. Iikli siya.
Kaya nga ano, itignan mo yung imagination mo. Tingnan mo kung pangit ba pag binawasan. O tingnan mo muna, aralin mo muna.
Wala akong art. So, dito, ganyan, ganyan. Ganyan, ganyanin ko dito.
Sige, go lang. Tignan mo kung anong consequence ang gagawin mo.
Uy! <laughs> Wag mo ka!
O, gamitan mo ng ganito kung gusto mo.
Manipis yung dito sa taas.
Hindi, kailangan dito yung manipis.
<laughs>
Tsaka ginugupit mo na yata yung tali ko sa buhok eh.
Ay, hindi!
Kaya, ganyan lang muna.
Ano ka na dito? Alis ka kasi ng upo. Bibi, makakugupit na yun dito sa baba.
Ayusin mo.
Huwag ka magalit.
Hindi.
Nagalit ka na eh.
Hindi pa ako galit.
Hindi pa yan yan. Fly away kasi.
Fly away, sky like pigeon fly.
I pigeon fly.
Isipin mo, barbero ka. Iisip mo na.
Pare, ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusutot. Sinusutot ang bulalo.
So guys, ayun na po yung, ang tawag doon?
Ano?
Ang katapusan ng project.
Final.
Final product ni Army.
Now this is my side.
Ayan si Army.
Huwag niyo i-judge.
<laughs>
Listen, look and listen and learn.
So what's up sa inyo mga kaibigan? Long time no see nga pala. Ngayon gagawa tayo pala ng video para ayusin tong Poco X3 Pro ko. Problema kasi nito guys. So sa mga hindi pala nakakaalam, nagmumubit pala ako guys. So bumibiyahe-biyahe ako kaya hindi na rin ako nakakapag-upload. Pero yun nga, ito na yung pinaka most recent update natin guys. And for today's video guys, eh walang iba. Gagawa tayo ng cellphone. Ito ay isang bagay na pinakamahalaga para sa mga Move It rider kasi dito natin re-receive yung mga booking natin sa Move It. Hindi siya nagcha-charge, 25%. Nakatulog na ako, gumising na ako, naligo na ako, 25% lang. So papalitan natin. So guys, nakabili na pala ako kasi alam ko na masisira na to. And then, nanood lang ako ng onting tutorial dito sa YouTube.
Kung paano palitan yung battery. Eh, napansin ko na rin guys, medyo may bumuka na rin dito sa gilid ng phone ko. So, medyo binuka ko na lang siya. Yun, balitaan ko kayo guys kung ano mangyayari. Stay tuned. So guys, ini-strip ko yung ano, ini-strip ko yung mga pandikit dito sa gilid. Ginagamitan ko siya nito. So nabili ko siya sa Shopee guys. Ito yung battery kasama na. May mga kasama na rin siyang tools. Like ito, parang pin sa gitara. Tapos may mga extra tools din siya, mga maliliit. Ito siya. Sulit na rin. Nagkakahalagang 700 guys.
Okay.
So, yun nga. Ito, tinatanggal ko na siya. Yan guys, kung mapapansin nyo, lumulobo talaga siya. Ayan oh. Lumobo talaga siya eh oh. So, yun yung papalitan natin. So, ito yung bagong battery pa. So, buksan natin. Bukas na pala to eh. Yan siya guys. Makikita nyo siya. Ano rin siya, Leon, kung mapapansin nyo. Kasi ito rin luma, ganun na ganun din naman yung design na yun, oh. Ito yung original, ito yung nabili ko lang, replacement. Medyo na-damage ko lang to. Medyo bumaligo lang siya. Na ano ko eh, nahaltak ko. So, tatanggalin ko yung mga tornilyo guys na nakapalibot dun sa mismong camera, yung mga green, tsaka yung sealed. So guys, natanggal ko na siya. Ngayon, tatanggalin ko naman itong mga to. Yan. Wait lang guys. Ayan o, ito yung pinagkakumpara ng dati. Ito yung bago, ito yung luma. Ayan. So guys, lagyan natin siya ng pandikit. Ito yung nabili ko. Hindi ko alam kung tatanggalin ko pa to eh. Ito, yung plastic. Kasi sabi, pwede daw i-keep. Pero meron naman kasi, meron din kasi siya.
Galing nyo, may ano siya, karayom. Ayan na yung pagkakabalik niya guys. Babalik niya lang sa dati niyang pinanggalingan. <laughs> So guys, hindi ko na pala na videohan, dinikita ko na lang siya. Kung mapapansin nyo, ano lang, kinabit ko lang yung tinanggal ko, tapos sabay <laughs> nilak ko siya ng pandikit. So yun, kung mapapansin nyo, flat na uli siya. Tapos hintayin lang natin matuyo. So yun, thank you for watching guys. Hanggang dito na lang tayo. Thank you sa pagsuporta sa akin guys. So try natin sa mga susunod na update na magkakaroon tayo ng malaking malaking surprise sa inyo guys. So thank you so much for watching. See you next vlog. Thank you. Bye bye. <laughs> Oy, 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 what's up sa inyo mga kaibigan? So, yun po yun. Nandito na naman po tayo sa panibagong video kung saan ay magkakaroon tayo ng panibagong gala. Ano?